Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, mukhang this time ay magkakasundo na itong uh, si Tanya at si Sky na ipaglaban itong si Luna. Dahil sinabi nga nito ni Sky na panahon na upang uh, may magtanggol man lang sa kanyang kapatid. At ngayon ay pinalaganap niya sa Northford ang video nga nito habang uh, inaapi ni Z ito nga nga si Luna. Galit na galit nga itong si Z at sinugod nga si uh, Sky at uh, tinanong nga nito kung ito ba ang may kagagawan. At natatawa lamang itong si uh, Sky dahil uh, para sa kanya ay hindi siya magpapadaig dito at talagang lalaban siya. Samantala, pinatawag nga siya upang makaharap ang mga Igero at ito nga ang sinagob. So nakipaglaban talaga si uh, Sky at sinabi nga nito na dapat lang na mailabas ang video dahil uh, para matigil ang ginagawa nga nito nila Z at hindi na maulit pa sa ibang estudyante. Sinabi naman ito ng uh, kanyang ama na hindi nito alam kung sino ang kinakalaban niya at ang kanyang kaharap. Sumugod naman si uh, Tanya dito nga sa eskwelahan at uh, hinarap ang mga magulang nga ng mga mayayaman na ito at sinabi nga niya na kapag hindi inayos sa mga ito ang kanilang mga anak ay sisiguraduhin niya na magkakaalaman silang lahat. So pakatunghayan nga natin lahat yan dito nga lang sa Senior High.